Ayan. Kain ng kain ng gulay, my little baby boy. Oh, ayan, gulay. Pampahaba ng buhay ni Tanggol.
Yehey. Kain na.
Galing. Takaw sa gulay ng bunsuan ko.
Yummy.
Yummy, yummy naman yan. Puro gulay.
Ah, ayan, ayan na. Yummy, no? Sige na, kain na. Kain na ng gulay mo. Kain na, ito na, ito na, ito na. Ayan. Ayaw talaga ng egg, oh.
Ang ganda naman dyan.
Yum, yum. <laughs> Yum, yum, yum po eh.
Yum, yum nga. Oh? Ang galing ng gulay. Pa, oh. Yeah, very good. Ah. <laughs>
<laughs> Yummy! Para mapanood niyo paglaki niya. Pechay.
Ayan, nakapito yung pati yung sibuyas.
Yan, sibuyas?
Ako.
Ah, lagyan mo pa.
Kay nanay yan.
Lagyan mo pa ng ano. Lagyan mo pa ng pechay. Ayaw ng egg.
Yung may pechay pa. Pechay. Pechay.
Yummy.
Pechay.
Pakita mo daw, kakain ka pechay. Ay, Talaga namang napaka very good talaga eh.
pechay. Tunog pa eh.
Mamam pa eh. Yan, pechay.
Nam, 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 nam.
Yummy! Meron pa, yun pa. Repolyo naman. Ay, hindi na ano yung egg. <laughs> May sounds pa eh. Ay, ipapakita mo daw kay nanay. Ipapakita mo kay nanay bukas.
Magkano kilo na mais?
70 yan.
Narang na mo.
70 kilo.
Magluto ka na, merienda. Yung sabaw.
Oo.
Yummy. More, more, more pa, more. More vegetables. Very good. Buti na lang talagang magaling kumain ng gulay.
Galing kumain.
Very good.
Nakakatuwa naman, butchuan dado eh. Talaga naman pang labanan ng kainan eh.
Yummy. Wala nang PHR.
Yun, oh.
Naghahanap pa ng ano.
Tar, meron nga sa kanin sa ilong. Baka masinghot.
Sino?
Tanggol.
Hindi, ikaw mo pa ng malambot. Ay, gusto pa.
Ang takaw naman ng baby ko eh.
Ikaw mo pa ng malambot na part. Yan.
Ang takaw eh.
Ba't ayaw mo ng ano, anak? Egg? Yummy.
Ano yan? Galing. Say hi!
Hi daw, hi.
Hi!
Hi.
Hi! Oh, galing. Okay na.
Oh, kain na. Kain na, ay, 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 ay. Ano mo naman, oh.
Ang dami nakain gulay ba? 5 minutes na.
Two. Pwede na yan. Bye-bye. Oh, bye-bye na.
Bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye!